3 kilong Yellow Fin.
So meron tayong Yellow Fin dito. Pagsaluhan natin ngayon tanghalian.
Napakalaki niyan. Ang inihaw at pinagsaluhan namin sa farm. Aba, syempre may buko juice na kasama yan para perfect. Tara. May malaking Yellow Fin dito sa farm.
Guys! Bumuha ng Yellow Fin ang aming balinghoy, guys.
Tama-tama ito sa tanghalian kaya simulan kaagad natin ang setup.
Doon tayo sa ilalim ng malaking puno magluto para ano tayo, komportable. So andito yung ating ihawan, ito yung ating uling, mga ingredients. Yan.
Kinarga na lang namin ang upuan at lamesa. Gumawa rin ako ng patpat, pang-ipit sa isda para mas madaling balibaligtarin ito at nang hindi naman madurog. Ibinaba ang mga gamit sa malapad na puno na ito. Sinabit ko muna ang isda. Naglagay ng uling si John Paul, magpapaapoy na kaagad. Di mo naman pati ang pagpindot sa torch. Halatang gutom ah. Sinimulan kong linisin ang isda, tanggal hasang lang yan. Isang hila, tanggal pati ang bituka at lamang loob. Hinugasan kong mabuti. Naghiwa lang ako ng sibuyas, bawang, luya at kamatis.
20 yata nagkasya ng bawang.
Pinalaman ko ito sa isda. Basta sinalpa ko na lang lahat dyan. Nilagyan ng patpat kabilaan. Hawakan baga pag magbabaligtad. Ginamitan ng alambre. Hiniwaan ng isda, tigalawa sa magkabilang side para mas madaling maluto. At pinahida ng sandamakmak na asin.
Eh, salang na natin to, maluto na. Okay, yan. Habang iniihaw yan ni John Paul, kami ay
Kuha buko!
kukuha ang buko. Yan. Meron akong dalawang expert dito sa pagbubuko.
Ako na-adyo kahit ng taas niya.
Titinga-tingala lang yan. Nang makaspat na buko, inakyat na ni Jeric. Disclaimer, huwag niyong gagayahin yan. Expert yan mga yan. Kita mo naman kagaling yan umadyo. Kumuha lang muna ng isa para itry. Nang makitang okay at nag-thumbs up si J-Man,
Ano? Okay! Lala!
kinuha na ang isang buong buwig. Diba? Walang 5 minuto ang pagkuha. Kung sungkit yan, bukas pa matatapos. Binauling ni J-Man ang mga buko para daw madaling papunta sa kabilang ibayo. Pagbalik namin, pasunog na kaagad ah. Pero halatang labas pa lang talaga ang naluluto. Kasabay ng pag-iihaw, binuksan ni J-Man ang mga buko. At paglingon ko,
Yung ating... Ala! Paano natin mababaligtad din ngayon?
naapoy na ang ihawan at nahati na ang patpat. Sus Mariosep, napalingat lang ako saglit eh, kinaman.
Ginawa na lang namin ng paraan, pinalitan ng patpat. Oh, ayos na ulit yan. Tuloy-tuloy pa rin sa production ng buko juice si J-Man.
Okay, ako naman maggagayat na ng para sa ating sausawan.
Naghiwa naman ako ng sibuyas, kalamansi, kamatis at sili para sa sausawan. Nang kumustahin ko na naman ang isda, kulay uling na. Ano ga naman ginagawa mo dyan, Jampol? Basta sabay-sabay na namin ginawa yan. Kasarapan na ang buko dahil nilagyan na ng condensed milk at hinalo gamit ang paklang ng dahon ng saging. Paluto na ang yellowfin kaya kumuha na ng lettuce pang partner dyan. Minekos-mekos na ang sausawan. Ay sino kang hindi maglalaway dyan sa sausawan pa lamang?
Okay, luto na to. Pwede, pwede na. Set up na natin yung ating lamesa.
Hinango. Tinanggal ang patpat. Pati na yung kawayan na nasunog kanina. Baka makain pa natin eh. Inilagay ang lettuce at ang kanin. Ready na para sa first bite.
Okay, first bite tayo.
Panalong panalo. Samgyup. Basta lettuce, pwede talagang i-partner sa kahit na anong ulam. Try din natin ang buko juice. Yun ang sinasabi ko.
Oh, walang lason. Kaya na.
Lahat ng player, pasok. Kanya-kanya na naman. Ang problema ay mga nakatuwad eh at mababa ang lamesa. Pero pwede na yan. Sarap pa rin naman ang sakol eh oh.
Napakalaki.
Nakakangawit nga lang ang nakaupo. Nakakangawit din ang nakatayo. Halinhinan na lang hanggang matapos. And we literally destroyed the food. May natirang isda pa. Pwedeng ginataan sa hapunan, pwede rin pulutan. O kaya naman, hati na lang. Hanggang sa susunod na kain na sa farm, yun lang. Peace.